Ayan. Matagak yan sa ano mo, sa til. Dahaw, dahaw. Okay. Okay. Okay, sa so, na. <laughs> Kaya yan. Yan o. Oh. O. Oh. Yan, okay. Sa ibaba, sa ibaba. ba. Lagmutin mo yan. O so, baka matagakan yung til mo ha. O oh, Yan. Oh. Yan. Ang bigat yan Ayan ito Ayan o Kaya pala hindi may ikot O Ayan o Sus Lakas na Ayan o

Ganunin mo. Yan. Yan. <laughs> okay, tanggalin mo na. Doon sa baba. Ilain mo pa taas. Yan. Wow, oh, tanggal. Op, op, op. <laughs> yan. <laughs> <laughs> yan. Lang iya, talaga yan oh. Yan ang master namin. Yan. <laughs>

mm